O nga pala mga dre, ano, advice ko sa inyo, magbaon kayo ng extra na supot. Parang yung pasahero ko ngayon, no? Buti pala may baon tayong extra na supot sa baonan natin, no? May binaon ako. Yun yung mga lagayan ng kutsara ko, ganun. Siguro nahihiya bumaba yung pasahero kasi medyo traffic, no? Akyat dito sa Upper Antipolo. So nasusuka na pala. Nahihiya siyang magpatabi. Siguro nahihiya siyang makita ng ibang tao na sumusuka sa ano, no? Kasi nga medyo matraffic. Buti may extra tayo na supot. Binigay ko sa kanya, maya-maya sumuka na nga. Buti nagsalita, no? <laughs> Pag hindi, yari. Ganun lang. Hindi tayo gagawa ng video ngayon. Nasingit ko lang to, no? Sinabi ko lang sa inyo mga dre, yung nangyayari ngayong araw. Kita-kits tayo sa ano natin. Yun lang. Parang nakakadala na rin na maghatid ng pasahero dito sa Upper Antipolo. Kasi kahapon bumiyahe tayo, no? Araw ng ano, Thursday. So nakakadalang bumiyahe dito sa Upper Antipolo kasi natetenga tayo, no? Mag-iisang oras tayo kahapon o isang oras tayo, no? Wala pa rin tayo natanggap na booking kaya umalis na tayo. Tapos ngayon nga araw ng Friday, mga dre, hatid tayo dito na pick up natin sa Marikina. Wala pa ring booking. Hindi ko lang alam talaga mga dre kung talagang mahina dito sa Upper Antipolo. Siguro next time di na tayo maghahatid dito sa Upper Antipolo. Nakatanggap ka nga ng booking na malaki, dito ka napadpad, matitenga ka naman dito, no? Bali isang oras na tayo dito naghihintay o mahigit. Subukan natin maghintay pa 2 oras. Yan lang yung biyahe natin ngayong araw.
Klase niya kumakain.
10 bookings, 2-7.
Minsan, naisip nga namin, napakahirap talaga buhay, mahirap.
Araw ng Friday, traffic. Time check tayo, 7:38. Nagpagas tayo nga pala ngayon. Inabot ng 870. Nagsimula tayo bumiyahe kaninang umaga ng alas 10. Nagsundo pa kasi ako sa anak ko. Yun lang. Kala ko kanina, hindi tayo makaka-2,000 mahigit eh. Nasa Upper Antipolo tayo. Hindi na ako tatanggap talaga ng booking dun. Tagal ng paghihintay natin. Pagbaba natin ng ano, na Taytay, dun tayo nakakuha ng booking. Buti nahabol natin yung ano, yung biyahe natin ngayon. Kala ko hindi tayo kikita, no. Nasa 1,900 din yung kinita natin na malinis, no. Tanggal na yung commission ni Grab. Okay, mga tre. God bless. Ingat. Ngayong araw nga pala, hindi tayo bumiyahe, no. Ilang araw na pala nagte-text yung Grab para kunin yung original copy namin ng ano, no. Nabigay namin requirements para sa CPC. So inabot din ng ilang buwan yun para makuha namin yung mga original copy na sinubmit namin kay Grab para sa requirements sa CPC namin. Bukas tayo babiyahe. Okay mga dre, kita-kits tayo mamaya, no, pagka-arrive natin doon sa malayo nga, no, nasa Greenfield kami pinapapunta sa Grab. So kita-kits tayo doon.
May pa-check na din kung tama po yung numbers. Thank you po.
Grab, Greenfield. Kakarating lang namin. Kukunin lang naman yung requirements na pinasa namin, no? Requirements sa CPC. Wala naman siguro pila yan. 10:52. Maaga pa. Pag nadadaan ako dito, palagi mahaba pila. So ngayon, buti walang pila. Maaga pa naman. Okay mga dre, kain muna tayo, no?
Okay na, may CPC na, hintay na lang daw. I-mail na lang daw sa bahay yung CPC. Tinanong ko, kasi expired na yung PA 90 days. Sabi ko, nag-renew na po ako sa LTFRB. Nag-email na ako ng requirements for renewal. Pero wala pa rin email until now. Eh, expired yung sa atin by August. Sabi niya, talaga daw matagal yun, hintayin lang daw. At saka may extension naman daw lagi si LTFRB sa PA renewal. Tapos yun lang. Tapos yung CPC nga, i-mail na lang daw sa bahay. Kita mo yan, natapos natin lahat sariling sikap.
Pero grabe naman pinagdaanan dyan.
Pinasa sa Marikina, tapos ang pick up sa ano, Greenfield. Apakalayo. Ni.
Mapaiyak ka sa haba ng pila. Kaya bawal talaga iyakin eh kapag papasok sa Grab. <laughs> Mapapag-ayos ng requirements, mapa-booking, paiyakan eh. Kaya kung hilig mong magmaneho talaga, para sa ito.
Ang bilis natin nakarating, no?
Oh, wala naman traffic eh. Ngayon pupunta tayo ng Cubao.
Laptop Factory.
Laptop Factory.
Titingin lang.
Hanggat hindi pa tinatanggal ni Grab yung cash loan.
Siguro.
Kasi binigyan na naman ako ng cash loan ni Grab 23,000.
Ano?
Dati 18,000, di ba? Last
Ba't ganun ako hindi pa ulit binibigyan?
3 weeks ago.
Sa GrabFood natin.
Hindi ka naman bumabiyahe.
Hindi, sa GrabFood, diba? Hindi ulit ako binibigyan.
Ewan ko, ba't bigay na bigay sa akin si Grab ng ano? Hindi pa nga tapos yung
Ang lakas mo daw bumiyahe.
niloan kong ano, 12,000 pesos yata. Nagbigay na naman ng 23,000. Uwi na. Tama, makabiyahe na kagad tayo. So, sunduin ko muna yung anak ko mga dre. Ito yung dating ano, EAT. Eat Bulaga. Daming tao, nakapila. Ito naman yung eskwelahan. Hindi yan yung pila ng ano, sa Eat Bulaga. Diyan kami malapit kaya palagi ko nakikita. Wala pang booking. Ambay muna tayo. Hanap muna tayo ng pwesto na matatabihan. Ito, kakapasok lang ng booking. Sa Wilson Street, 492. Saan kaya to?
Papuntang ano tayo? Makati to. Sa 1.3 km papuntang pick up. Nagtaas na naman ngayong araw yung gasolina. Kung pwede lang, no? Pag nagtaas, taas kaagad ng pamasahe si Grab. Okay, kakababa lang, no? Dito yung hatid natin sa ano, Chino Roces Extension. Uy. Pangalawang booking tayo dito sa Mazda Makati yung ano, pick up. So maya-maya bukas tayo ng ano, bintana ng konti kasi inuubo si ate. Bukas po na tayo ng bintana nito. Malapit na rin yung pick up natin pagkababa ng drop off natin. Nasa 350 meters lang. Dito sa Chino Roces Extension yung hatid natin. Tapos yung pick up natin dito rin malapit. All goods. Siguro dalawang drop off to. Okay, dito na tayo sa Mazda Makati, sa bandang kaliwa. Yung pick up natin. Okay, ito na pala sila.
Wala pa na.
Thank you.
Thank you.
Kaka-arrive lang natin dito sa Acacia Estate, no? Taguig. I-booking tayo sa Cedar Crest, Rosel, Acacia Estates. Puntang dyan ang drop off. 400 meters lang. Papuntang pick up. Dito kasi hindi tayo pwede basta-basta mag ano, no, tatabi dito para maghintay ng booking. Buti naman may pumasok agad na booking sa atin dito.
Pick up yan.
Pick up. Ihatid muna natin to bago tayo kumain. Time check tayo, 12:51. Umalis tayo kanina sa bahay na mag-11 na yun. 10:40, mga ganun. Bago tayo makatanggap ng booking. Okay, dito na tayo sa pick up point. Saan kaya siya dito?
Parang uulan pa. Ito, ulan na nga. <laughs>
Booking tayo. Kakababa lang nila ate, no? Dito sa SM Aura natin na drop off. Ayan, maganda, hindi pa natin na drop off. May pumapasok agad na booking. Dito natin pipick upin ng SM Aura. Ay, si ate. Okay, kakababa lang dito sa LRT Guadalupe. Hindi pa tayo nakakabuelong kumain. Dire-diretso yung ano natin, biyahe natin, 1:33. Ito pala yung pang-apat na booking natin. Kain muna tayo. Buti walang pumasok agad na booking. Hindi, ano, sobrang lipas ng ano natin, pananghalian natin. Kanina yung mga ano na pick up natin kanina, maingay. Mga Indonesian, maingay pala, no? Nakasakay ng sasakyan. Kasi marami yan sila sumakay, no? Siguro dito sa gilid pwede na to. Wala naman gwardiya magsisita dito eh. Doon tayo sa ano, paglagpas ng dalawang sasakyan. Tabi ko lang dyan. Hindi, doon na. Ano nga anin dyan? Kain muna tayo mga dre. Adobong sitaw yung ano natin ngayon, ulam.
Kakatapos lang natin kumain, may booking na agad. Dito tayo. So medyo malapit lang yung pag-pick up natin. Sa Greenfield, yung ano natin, pick up natin, no? 750 meters lang. Tara, TV5. Andyan ngayon yung ano, TVJ. Yes. Dito sa bandang kanan yung pick up natin. Kala ko Pilipino, no? Tinagalog ko. In English ako. <laughs> E di in English ko rin. All goods. Taga Malaysia pala siya. Eh dito natin na drop off, no? Sa Fairmont Makati Hotel. Okay, palabas pa lang tayo dito sa lugar nila. Booking. Tapat tayo ng Raffles, no? Makati. New World Makati Hotel yung pick up. Tapos papuntang dyan yung drop off. Gaano kalayo yung ano natin? Nasa 530 meters. Kasi minsan pagka drop off natin wala pang signal. So umaano pa, buwebelo pa si Waze. Buti nakapasok agad yung booking natin. Time check tayo, 2:16 PM. Hindi pa tayo gumagamit ng isang My Set Destination. Eh mamaya siguro pagka drop off natin ito. Medyo malapit na tayo. I-arrive na natin to. New World Hotel. Okay, ito yung pick up natin. Arrive lang natin dito sa Newport, no? Sa may tapat ng Hilton. Dito yung Terminal 3 Airport. Mangyayari, babalik tayo mga dre. Ayoko mag-pick up dyan, medyo ano. Pero depende kung may pumasok. No choice tayo, pick upin na natin. Diretso pa rin yung online natin. Pero pag walang pumasok, diretso na tayo sa ano, no, Chino Roces Extension. Doon na tayo tatanggap ng booking. Mag U-turn tayo dito. Lakas na ng ulan, no? Kanina, kalmado lang yung ano eh, panahon eh. Biglang buhos ng ulan. Parang wala naman bagyo eh. Grabe oh. Lakas ng ano doon, no? Yung galing ng tulay. Bumabagsak na tubig. 2:59. Yun, may pumasok ng booking. Nag-set destination tayo. Gumamit tayo ng isa. Yan yung booking natin, no, sa Eco Plaza. 400 meters lang yung ano, papuntang pick up. Medyo maganda yung rate ngayon kasi umuulan. Wala masyadong nagbabayad ng cash ngayon. Halos lahat GrabPay. Isa lang yata nagbayad ng cash sa atin, no? Sa mga ganitong umuulan, tinatawagan na kagad natin, no, bago tayo mag-arrive. Para pag lumipat siya ng lugar, pwede natin dun sunduin sa may silungan. Kasi minsan lumilipat yung mga pasahero, iba sila ng ano, pwesto. Okay, dito na tayo sa Eco Plaza. Tinawagan na natin. Pasok daw natin ng driveway, no? All goods, may silungan pala dito.
Kakababa lang ni Sir. SM Light Residences. GrabPay na naman siya, no? Yun, may pumasok na booking. Pick up o La Salle Green Hills. Kaso nga lang, layo siguro ng pick up nito. Yun. Exit tayo sa EDSA. Grabe, 3 kilometro yung ano. Ayoko to. Matraffic pa naman yung EDSA. Hanap tayo ng panibagong booking, no? Na medyo malapit dito. 3 kilometro, mga dre, oh. Ayun na, palabas ng EDSA, oh. Sumikot lang tayo. Plano ko kasi tumanggap ng booking sa ano, SM Mega Mall. Yun na may booking, oh, SM Mega Mall. Diyan yung drop off natin. Ito yung inaasahan nating booking, no, napapasok. Dalawang beses pumasok yung ano, hindi natin tinanggap na booking sa La Salle Green Hills. Pumasok. Nasa ano tayo eh, bago tayo mag-crossing, tapos La Salle Green Hills pa. Okay, nasa SM Mega Mall na tayo. Parang wala pang tumatawag sa atin na. Ito yata sila. Okay, kaka-arrive lang natin sa Marikina, no? Time check tayo. 5:16.
Umatake sila.
Ito nga pa yung na-pick up natin sa SM Mega Mall.
Ayos lang na ako ang saktan nila. Huwag kang
Concepcion, Marikina. Drop off natin. Lapit lang ng pick up natin. Sa 580 meters lang. I-clip muna sana tayo kahit konti. Eh, biglang pumasok tong booking na to. Nakapatay na nga yung makina eh. Kaka-drop off lang natin dito sa Marikina. Yung na-pick up natin sa Mega Mall. Tingnan natin. Maaga pa naman. Hindi naman talo yung mga bookings natin ngayong araw. So kahit papaano, no, ay maiuuwi tayo. Siguro kahit nagtaas yung ano, gasolina. Pero check pa rin natin kung magkano yung kikitain natin mamaya. Nagtaas kasi ng gasolina eh. Sakto pala yung ano, no, tinuro ni Waze. Ito pala sila. Okay na po. Kakahatid ko lang dito sa ano, SM Marikina. Parada ko muna dito. Antay tayo ng booking. Sakto yung ano natin, ginawa natin my set destination. Ito kasi natin ano, no, nilagay yung my set destination natin sa SM Marikina. Tapos dito nagpahatid. Kita-kits tayo mamaya pag may booking na tayo. Ay, uwi na tayo ngayon. Wala na pumapasok na booking. Simula nung magbaba tayo ng pasahero sa SM Marikina, binaybay ko na tong ano, papuntang bahay na. Pero naka-online pa rin tayo. Pag may pumasok, edi pick upin natin. Pero pag wala pumasok, uwi na tayo. Pero bago yun, magpapagas muna tayo. Medyo mahina na yung ano natin. Kumbaga parang yung kaya ng katawan natin bumiyahe ng ano, straight. Mga 7 hours tayo straight ngayon. Siguro mga 10 to 15 minutes lang tayo kumain kanina. Yun lang yung pahinga natin, tas dire-diretso na yun. Lahat ng klaseng traffic na daanan na natin. 7 hours, okay? 10:30 hanggang alas 6, straight yung biyahe natin. Gusto ko nga umiglip kanina, no? Mag-power nap tayo para kahit papaano makaano tayo, no? Recover tayo sa pagod kahit papaano. Siguro sa bahay na tayo magpapahinga. Pagka gas natin, uwi na tayo. Nung araw, medyo sabik pa tayo. Siguro kahit mga 10 to 12 hours, no?
Diretso yung biyahe natin. Siyempre, hindi na tayo bumabata. Pero kaya pa naman. Mamaya nga pala, pagkatapos natin magpagas, papakita ko sa inyo kung magkano yung kinita natin kay Grab. Ayun, naka 9 bookings lang tayo. Yung biyahe natin kay Grab, 9 bookings, 2,600. Pinakita ko lang sa inyo kasi medyo traffic pa. Pinasok ko na nga tong SM Masinag para mag-shortcut tayo, no? Kasi sa kabila, halos hindi na kumikilos yung sasakyan.
Samantala, kinundina ng
Premium, 1,038 yung gas natin ngayon. Okay, full tank na. Time check tayo, 6:40. So, uwi na tayo na to.